Yung nakikita po natin sa likuran natin, siya po ay si Kuan Yin.
Yan ba yun?
Ito yata, oo. Ayan. Castillo.
Road 10 daw eh.
Road 10? Road 10 po ba? Oo.
Ay, puno. Ayan, kapag
Ay, pwede ba tayo? Naunahan tayo.
Naunahan eh.
<laughs> Route 10 po pala, hindi Road 10. Route number 10. <laughs> Ay, mali. Kaya kasama natin si Ma'am Charlene Cruz. Shout out kami sa family niya dito sa Davao City. Yay! <laughs> Sasabay siya sa amin. Ay, kami pala, sabay, makikisabay kami. Kasi hindi namin alam yung daan eh. <laughs> Okay, dito tayo sa... Wala?
Ayan,
Route 10, tara. Kain tayo. Let's go. Tayo jeep. <laughs> Welcome to Jeepney. Tayo. Welcome to Jeepney. <laughs> Liit lang nga naman. Ito parang mga animal.
Kailan ko sa pedestrian niya.
Ito, sa flyover tayo. Ayun oh, ang ganda oh. SSS. Ayun, Kabagi. Kabagyo. Ito, Kabagi na pala ito. Ito po pala Assumption. Assumption School. Papasok sa loob. Ayun, ito pala yung school nila, Assumption. Assumption College of Davao. Ito pala yun. Okay, baba na tayo dito. Punta sa Longhua Temple. Longhua Temple, Buddhist Temple. Ganda oh. Tingnan niyo po. Wow. Amazing. Longhua Buddhist Temple. Kaya dito po sa Longhua Temple o Buddhist Temple, Philippine Academy of Sakya. Ito po, merong welcome sa atin ng dalawang elepante dito sa pasad niya. At syempre, welcome tayo ng God na si Buddha na nakasmile sa atin. At ang ganda ng kanyang temple, oh. Wow. Ito, bonsai, oh. Wow. Tapos dito po sa may harapan ng temple, meron dalawang parang malaking lion. Ayan, oh, sa pasad. Na oh, magwe-welcome sa atin sa harapan nitong temple. Ganda, oh.
Welcoming to, maglalagay ng insenso dito. Ayun, may mga insenso. Eto, may mga parang bata dito. Tapos dito pa. Wow. Tayo sa loob. Oh, eto naman yung pinaka mismong ano, opening or yung parang pinaka main chapel nila rito. Pag doon sa labas, pag pumasok tayo dito, ito makikita po natin dito. Meron pang Buddha rin to, ano? Ayan. Ito parang may ceremony sila, may mic, tapos meron silang ginagamit na ganito eh. Nagtatambol pa siguro. Hindi natin kasi alam yung history ng kung ano yung religion nila at yung mga ceremony eh. Oo, pero alam nga natin, meron din silang mga ceremony gaya nito. Meron silang mga prayer din kasi eh, para din Catholic, ano, para iba ding mga religion. Meron din tayong God dito. Sa kanila, siyempre, si Buddha naman. Ito naman yung gong nila, oh. Wow, napakaganda. Tingnan niyo po ito, oh. Yung bell na to, oh, laki. Ito yung pinapalo, yung tinutulak para tumunog yung gong. Nakikita niyo ito, ito yung pagka inaano natin. Nung araw, ganito yung ginagamit ng mga ano, pagsisignal eh. Yung mga drums na malalaki. Lalo na pagka may parang labanan, ito yun eh. Ito, may bell dito. Tapos ito yung facade. May tao daw dito eh. Nandito po tayo sa Longhua Buddhist Temple o mas kilala siya sa Longhua Temple. First Buddhist Temple, kaya pala Longhua, ang meaning pala ng Longhua ay Temple of the Dragon. Sa lubong na Buddha in front. Yan. Tapos meron siyang dalawang large lion dito sa may hagdanan. Siyang mga walls na marble slab ang nakakanya, kaya matibay ito, marble slab. Tsaka may mga wood carvings na merong Life of Buddha at mga lily pond. It was first built on 242 AD. Eh, alam niyo po ba na yung mga ashes ng mga members dito ay nasa ilalim nitong temple na to? Yung nakikita po natin sa likuran natin, siya po ay si Kuan Yin. Siya po yung merong 100-armed na god.
Ah, puro Buddha pala ito, may oh. Puro Buddha. Ito po, puro Buddha pala nakalagay dito. Sa parang ano na to, tower. May maliliit na Buddha nakaano siya, oh.
Ay, oo nga.
Hindi ko alam kung anong mga karakter to eh.
Huwag masyado malapit.
Oo nga, ayan. Tapos dito rin meron pa eh, oh. Puro si Buddha rin to. Kung temple ay quiet, syempre mabango po yung amoy niya rito. Tsaka po, dahil dun sa insenso. At simple lang po yung kanyang temple. Pero maganda dahil sa kanyang history. Ito po yung first floor lang kasi hindi daw pwedeng umakyat sa itaas. Hanggang dito lang tayo sa first floor. Tapos ito po yung kanilang ano. Ayan, may mga ano din sila ito, reminders. Tsaka dito. Mga history. Prayer room din to. Oh. Wow. Okay, dito naman po sa part na to, makikita niyo yung mga wood carvings. Oh. So, napakahirap gawin itong mga wood carving ito. Napakaselan. Maselan yung kanyang pagkakagawa. Oh. Tingnan niyo naman.
Temple kasi ito.
Oo, temple kasi nga naman to eh.
So, hindi pwede.
Ayan. Ayan pa, dami oh. Wow, gaganda. Napakahirap gawin itong mga wood carving ito. Napakaselan. Maselan yung kanyang pagkakagawa. Oh. Tingnan niyo naman.
Temple kasi ito.
Oo, temple kasi nga naman to eh.
So, hindi pwede.
Ayan. Ayan pa, dami oh. Wow, gaganda. Ayan, paganda. Ito may incense din dito for pray. Ito yung mga founder ng Buddhism dito. Mga monk. Ito yung kanilang collection ng mga books. Ito yung parang library nila rito eh. Ang daming mga books. Ganda. Ay, ganda oh. Wow. Napakalamig oh. Ay, medyo maliwanag eh. Pero ito pa yung mga ano nila, collection. Yun yung collection, ang ganda.
In space of a breath. Life ends when the breathing stops. We must cherish every moment.
Wow, ito po isang teaching ni Buddha.
Mga teachings ni Buddha pala yan.
Ito pala mga teachings in life.
Ayan na.
Ito nga naman, oh. Mag-ano tayong sample.
Alam tayo ng
Ayan. If the mind is healthy, the body will stay healthy. If the mind is not healthy, no medicine, tonic, or food can help us.
if the mind is not healthy,
Ayan. To love others and to be loved are blessings. Those also are love to others and also to be loved are fortitudes.
fortitude
Do not confine yourself. You should first extend undefiled love to others in order for others to give their love to you.
undefiled.
Wow! Ang dami pa nila rito. Yan, mga quotation.
Mga famous to, mga famous.
Oh, mga famous teaching ano sa Buddhism. Okay, when a person is unable to educate himself, he also cannot accept others' teaching anymore. His development gradually ceases. Ah. Okay, pwede niyo po siyang basahin dito para yung kanyang mga ano, inspiring to yung mga quote dito.
Teachings niya, teaching.
Mga teachings nga naman. Create your own field of blessings and reap your own superior affinities. Wow. The ocean can be filled, yet the tiny mouth of the human being can never be filled. Oo nga naman, ano, galing. Diba? Napakaganda eh. Ito isang other, yung religion natin, ibang religion naman to. Pero syempre, nakaka-excite dahil ito is matagal na panahon na nang nandito. Yung ating Longhua Buddhist Temple. At dito, peaceful eh. Napakatahimik dito. Walang ingay. Sarap siyang puntahan. Napakagandang loob, malamig. At napaka-quiet. Yung serenity, ma-experience mo talaga. Especially yung mga nakapalibot sa yung mga mismong kalakihan nitong area na to. Ang ganda. Sana nag-enjoy kayo sa tour natin. Ganda, ano? Sana nag-enjoy kayo sa ating Buddhist Temple dito sa Longhua Buddhist Temple. Welcome to Chinatown! Kakakwento ko, kakaengot-engot ko, kakakwento ko, nakalimutan ko pala yung suha, binalikan ko pa. <laughs> Yari. Buti lang, tinabi ni ate. Thank you, ate. Sa pedestrian. Lalakad tayo.
Shit, duha tayo.
Welcome to Chinatown again. Ah, dito tayo, punta yata sa Chinatown. Ito po yung Chinatown naman, oh. Ang daming mga tinda rito, oh. Sabi sa atin ni ma'am kanina, ito daw puro tindahan eh. Mga, ayan, yung mga gamit-gamit. Ito po, Chinatown Shopping Center. Laki, oh. Iba-iba. Dito, samot-sari din, oh. Ang dami, mga cup. Ang dami pala rito, oh. Ha? Ito, may mga cellphone repair din dito.
Oh, tapos ito, trading. Ah, parang Divisoria, ano. Ayan oh. May mga cloth-cloth din dito nagtitinda. Dito may mga cellphone-cellphone. Sa kabila, ang daming tindahan nga pala. Ang dami. Walk through sa Chinatown, Davao City. Very good. Okay. Oh. Cellphone, repair. Mga bag. Ice cream. Oh, lamig. Eto kung anik-anik, napakarami. Iba-ibang gamit dito. Ayan, may mga videoke, mga electronics, equipment, sound system, sapatos, at kung ano-ano pa. Ang dami! Mga tsinelas, mga kobre kama.
Wala.
Wala. Meron ditong mga ano, buko, mga itlog-itlog. Ito mga kainan to. Mga food ano to. Ayan, mga food center. Inato Meals. Ito mga ano to, set. Okay, naka-order na tayo. Ang order po natin ay yung liempo, tapos pancit canton, chicken pancit canton, tsaka merong fruit, fresh fruit shake with cream, tsaka yung lemonade. Lemon with ano, cucumber lemonade. Ayan. May air condition pala rito. Ito malamig oh. Wow. Doon tayo, sa dulo. Kala ko meron. Kalamansi pa naman.
Isa pa lang yun.
<laughs> Yan. Okay. Ito sa amin, Inato 1 and 2. Meron naman tayo ngayong ito. Liempo naman. Tsaka pancit canton. Oh, masarap to. Masarap pancit canton. Nagugutom na kami.
Ikot nga po ng kutsara, please.
Kaya dito. Ayan. Ay, yan, pancit canton, barbecue.
Wala bang sabaw? Humingi kang soup.
Fire na, fire. Oh. Siyempre, barbecue ulit. Oh. Masarap talaga yung barbecue nila.
Wow!
Sarap yung pancit canton. Yan ba? Yung pancit canton nila. Oo, oh, musok-musok pa. Mainit. Masarap nga. The best.
Pwede mo i-recommend si Penong. Kasi affordable siya.
Oo nga. Affordable na, masarap pa yung pagkain.
Masarap yung food. Only rice.
Only rice nga naman to. Sarap. Yung combo nila. Sarap. The best.
Ang sili, oh. Sili, toyo, kalamansi. Ha?
Huh?
Pasok. Ito. Masarap din. Ayan. Marami na kain. The best. Mamaya mapaghugas na ng plato. <laughs> Tapos na yung budget. Lalakad na kami ng Joy. Sabi namin sa ipis. <laughs>
Hindi naman.
Hindi.
Ito pa.
Kaya iwanan ko maghugas. <laughs>
Ang dami mo nakasuksok sa mga naka-hidden hidden place.
Ay.
May smell detector ako ng peke.
Sarap. Wala pala kasi nakalagay pero ko. <laughs> May tanda. Naaamoy. Ito naman liempo nila. Fried ba ito? Fried?
Oo, deep fried.
Parang deep fry naman ito natin liempo.
Crunchy.
Oo nga, crunchy. Masarap din. Hindi siya tuyo. Juicy na crunchy, ano? Sarap talaga.
Recommend ako.
Tama. Penong.
Pag nagpunta ng Davao, kailangan punta.
The best. Yung Chinatown Penong. Malupit.
Sulit.
Sulit at masarap. Very good. Siyempre, ang ating cucumber lemonade.
Ito pa. Yung fruit shake mo.
Sarap. Refreshing. Very nice. Din. Okay, sa lahat po ng mga hindi pa nakashare, naka-comment, naka-like, naka-subscribe dun sa channel natin, especially sa YouTube, eh subscribe na kayo. Hit niyo yung notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!